Maraming salamat sa suporta nyo. Pasensya na kung matagal ang upload. Tara, tuloy na natin. Ang sumusunod na eksena ay isa itong tagpo sa nakaraan. Sa mansyon ng Frontera ay prenteng nakahiga si Lloyd sa kanyang higaan habang nakasalawal lamang at walang damit pang itaas. Nasa labas tayo ng napakatagal na panahon. Saad niya habang nakapikit at nilalasap ang pagpapahinga niya. Kailan ka ba magdadamit? Ang mukhang tulad ng sayo at ang damit mo, parang pagsasanib at pagtaas ito ng isang hindi kaaya-ayang bagay. Wika naman ni Javier. Tigilan mo nga ang pag-iinsulto sa aking mukha. Mas lalong nakakainis kapag ikaw ang gumagawa eh, sigaw na sagot naman ni Lloyd na napabangon dahil sa inis niya. Pasensya na, magdadahan-dahan at mag-iingat na ako sa susunod. Ngiting ganti nito, bakit parang masaya ka ata? Ang sabi ko tigilan mo pang iinis sa akin, ganti niya. Maliban sa iyong kasuotan, kailan mo tatawagin ang Countess at Count bilang mama at papa mo, tanong nito. Hindi ko inaasahan ang tanong na yan. Isip niya, kahit na gusto ko silang tawaging mga magulang ko, hindi ako kwalipikado upang gawin yon. Saad nito, napatingin na lang siya kay Javier habang nagsasalita. Ikaw kaya mong gawin yon, pero tinatawag mo pa din sila sa kanilang mga posisyon. Dagdag nito, ano ang kailangan kong gawin? Hindi naman sila ang mga tunay kong mga magulang? Kapag tinawag ko sila bilang aking mga magulang, niloloko ko lang sila. Tuloy niyang isip, pasensya ka na. Para akong nagiging emosyonal nung sinabi ko ang mga salitang mama at papa. Hindi ko na dapat pa sinabi yon. Magpahinga ka na, wika nito at sabay buntong hininga. Tama, nawalan siya ng kanyang sariling ina at ama. Isip niya, anong klaseng tao ang mga magulang mo? Naaalala mo pa ba? Tanong niya bago pa man makalabas sa pinto si Javier. Tinatanong mo ba dahil curious ka sa kanila? Pabalik nitong tanong. Oo, curious talaga ko sa kanila. Sagot niya. Napatingin lamang si Javier sa kanya. Ano, kakaiba para sa akin ang magtanong ng ganyang katanungan, dagdag niya. Oo, dahil ikaw ang tipo ng tao na hindi magiging interesado sa iba. Sagot nito. Sa bagay, hindi ko talaga alam bakit ako na curious. Hindi naman kita kaibigan. Sagot niya. Balik tayo sa halimaw na dragon, naputol na nilang tuluyan ang buntot ng halimaw. Napasigaw ito sa sakit na nararamdaman. Dumaos-dos ito pababa at tumama ito sa mga puno. Kainis. Ang balance ko, wika nito at pilit tumatayo sa pagkakahandusay. Ngunit bago pa man siya akatayo ay may nakaabang ng atake ang grupo ng ating bida. Si Podong ay nasa ere at dadaganan na ang halimaw. Walang nagawa ang halimaw dahil hindi pa siya agad makakaiwas dito dahil nawala ang kanyang balance. Dinaganan siya ni Podong at tumama ang katawan nito sa kanyang ulo.
Napasigaw siyang muli sa sakit. At habang nangyayari naman yon ay hindi naman nag-aksaya pa ng panahon sina Lloyd at sila naman ang umatake. Maximum output blast, sigaw niya at itinutok ang kanyang espada sa langit. Saan ba pumupuntirya ang baliw na ito? Tak ang tanong ng halimaw dahil ang atake ni Lloyd ay hindi naman sa kanya papunta kundi sa langit. Lingid sa kanyang kaalaman ay nasa himpapawid si Javier at handang ay banda ang atake ni Lloyd kasama ng kanyang atake, kaya mas lalong lalakas at titindi ang kanilang tira sa kanya. Pinatamaan ni Javier ng kanyang aura sword ang tinira ni Lloyd at pinatama ito sa halimaw at tinusok ito banda sa likod ng ulo. Supercharge, sigaw ni Lloyd at humiwalay paunti-unti ang mana ng halimaw sa mga buto at hinigop ito ni Lloyd. Nakatanggap naman ng notice si Lloyd. Ang mana heart skill mo ay nag-level up. Tumaas ang iyong abilidad sa paglinis ng nakakalasong mana ng mga undead, ayon kay Messenger. At syempre hindi lang basta tatayo sa isang tabi ang napakaastig nating reyna. Maging siya ay may parte din sa pagtalo sa halimaw. Tumalon siya at inatake ang halimaw gamit ang kanyang aura sword. Tinamaan niya ito at nabasag ang parte na tinamaan niya. Napasigaw lalo sa sakit at namilipit ang halimaw. Gumagana ito, mananalo kami dito, isip niya. Bagong skill option. Ang half-human, half-dragon. Nakahigop ka ng napakaraming mana ng dragon. Ang mga katangian ng isang dragon ay dumagdag sa iyong mana heart. Ang mga dragon na makakasalamuha mo ay magiging interesado sa'yo. Dagdag ng messenger. Patuloy sila sa kanilang mga ginagawa habang hindi pa nauubos na higupin lahat ni Lloyd ang mana ng halimaw. Habang abala si Lloyd ay hindi niya napansin ang buntot kaniya ng dragon na patungo sa kanyang direksyon. Master Lloyd, sigaw ni Javier upang babalaan siya na baka matamaan siya ng buntot. Ngunit dahil abala sa paghigop ng mana ay hindi niya napansin maging ang pagtawag ni Javier sa kanya. Kaya ang ginawa ni Javier ay tinalon niya ito upang saluin at iharang ang kanyang sarili upang hindi masaktan si Lloyd. Napatingin siya sa ginawa ni Javier. Nakita niyang tinamaan ito ng buntot sa katawan at nagsuka ito ng dugo. Sa lakas ng puwersa ay nadala si Javier hanggang sa ilog at napunit ang damit nito. Nalaglag siya si Javier sa ilog. At dahil hindi pa ganap na nauubos ni Lloyd ang mana ay nagawa pa ng dragon na kontrolin ang naputol niyang buntot ay may dikit itong muli sa kanya. Javier! Javier, parang batang tawag ni Lloyd na nanginginig ang katawan dahil sa dami ng mana na hinigop niya. Hindi niya napansin na tatapakan na siya ng dragon buti na lamang at nandyan ang reyna at iniiwas siya nito sa pag-ataking ginawa ng halimaw. Lloyd Frontera, umayos ka nga, mag-isip ka ng paraan para matapos na ito tulad ng mga ginagamit mong pamamaraan, wika ng reyna. Humanap ka ng paraan para mailigtas mo si Javier, tulad ng ginawa mong pagligtas sa akin, sigaw nit sa kanya upang matauhan siya.
Pero, hindi ko alam ang gagawin. Ang mana ni Javier ay biglang nawala. Wala akong kakayahan na gamutin ang sinuman mula sa ganoong sitwasyon, isip niya. Habang abala silang nag-uusap ay papalapit na sa kanila ang dragon. Samantalang si Javier ay patuloy na pumapailalim sa ilog, bali ang espada maging ang braso nito. Kailangan kong ipunin ang aking mana. I-expand ko ito at pagsasama-samahin ang aking aura. Isip ni Javier habang tila palayo ng palayo sa kanya ang kanyang aura. Ito na ba ang aking katapusan? Kailangan ko muna siyang mailigtas. Dagdag nito, binuhat ng reyna si Lloyd sa kanyang likod at tumakbo papalayo sa halimaw. Dapat ginamit ko ang aking C P para makita ang ending spoiler. Dapat kumuha ako ng madaming R P para naging mas malakas ako. Isip ni Lloyd habang pasan-pasan ng reyna at patuloy na tumatakbo. Kailangan ko siyang mailigtas. Kailangan ko itong gawin. At gagawin ko ito. Dagdag niya habang iniisip ang kawawang si Javier. Aking kamahalan. Pakiusap, hayaan mo akong tumalon sa iyong likod, sigaw niya. Ano? Tanong ng reyna. Hindi na niya hinintay na pumayag ang reyna at tumalon na siya. Tinadyakan niya ang likod ng reyna upang mataas ang kanyang talon. Kailangan ko siyang mailigtas. Ililigtas ko ang kaibigan ko. Isip niya at tumalon sa ilog at nilanggoy pailalim si Javier. Nakita na niya si Javier at nakita din siya nito. Pinipilit nilang mag-abot ang kanilang kamay upang mailigtas si Javier sa pagkalunod. Pilit na inaabot ni Javier at Lloyd ng kamay ng bawat isa. At di naglaon ay naabot na nila ito at naghawak na sila ng kamay. Javier, kumuha ka ng aking mana. Wika niya habang hawak-hawak pa din ang kamay ng papalubog na si Javier. Hindi na din nagpatumpik-tumpik si Javier at ginawa niya ang iniutos sa kanya ni Lloyd upang makaligtas at makaahon na din silang dalawa. Unti-unting hinihigop ni Javier ang mana na nagmumula kay Lloyd. Samantala kaharap naman ng reyna ang dragon. Nakaabang siya sa gagawing atake ng halimaw at nakahanda ang kanyang aura sword at nakatayo malapit sa ilog kung saan nahulog si Javier. At ang galit na halimaw ay aatake ngunit bigla naman siyang inatake ni Hippo at tinamaan ito sa ulo kaya lumihis ang pag-atake niya at hindi natamaan ang reyna. Tumama ang ataking yon sa isang bato na malapit lamang din sa ilog at sa lakas nito ay nagkapira-piraso ang malaking bato. May kakaiba, ang mana ni Master Lloyd, hindi, mana ba ito talaga? Hindi ito mukhang mana pero kakaiba ito, tila di galing sa mundong ito. Sobra talaga itong kakaiba. Tila hindi ito nasa saklaw ng tuntunin ng mundong ito, isip ni Javier habang hinihigop ang mana ni Lloyd. Si Goming din naman ay abala sa pag-atake niya gamit ang kanyang dumi na dumidikit naman sa halimaw. Napatingala naman ang halimaw sa mga dumi at hinanap ang may sala nito. Nakita niya si Goming at hinabol ito. Agad namang naglilipad palayo si Goming upang hindi siya mahabol at mapatay ng halimaw.
Habang abala ang halimaw ay ibinato naman ni Podong si Belle papunta sa kinaroroonan ng halimaw at pinakawalan agad ni Belle ang kanyang masamang hangin at itinutok sa halimaw. Sapol na sapol naman ang halimaw ng masamang hangin na mula kay Belle. At hindi naman napansin ng halimaw ang paghahanda ng reyna na pag-atake sa kanya. Kainis, bakit naman sa lahat pa ng oras, isip ng reyna habang namumula ang isa niyang mata ng dahil sa laso na natamo niya noon. Nabitawan niya ang kanyang espada. At biglang tumilapon palayo sa halimaw. Samantala, hindi ko ito makontrol, saad naman ni Javier at siya ay napapikit. Pasensya na, ikaw na kumuha sa kaanyuan ni Master Lloyd. Ang mana mo, ay isang uri ng mana na hindi ko maintindihan. Pasensya na, dahil hindi ko kayang manatili sa iyong tabi. Sabi ni Javier habang nakapikit at unti-unting nanghihina. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata upang sa huling pagkakataon ay masilayan niya ang mukha ng kanyang master. Ngunit nagulat siya at natakot sa mukha nito. Sobrang pangit ng mukha ni Lloyd na tila ito kinakapos na ng hininga at lumulubo ang buong mukha nito. Napasigaw siya sa takot. Nakatanggap naman ng notice si Lloyd sa gitna ng mga pangyayari. Pagkatapos makita ni Javier ang mukha mong tila taga-impyerno, naintindihan na niya kung ano ang ibig sabihin ng panglabas na epekto. Nakokontrol na ni Javier ang mana ng upper world na nakuha niya mula sa'yo. Ang katawan ni Javier ay binalewala ang ilang bahagi ng kaibahan ng mana. Saad ni Messenger, buti na lamang ay naagapan agad ni Goming at nasalo niya ang tumilapon na reyna. Halatang nasasaktan ang reyna. Hawak-hawak niya kanan niyang mata. Magkakasamang hamarang sina Podong, Bell, Kipo kay Goming na dala-dala ang reyna. Naghahanda na ang halimaw sa kanyang pag-atake. Nag-ipon ito ng enerhiya sa kanyang bibig upang patamaan sila. Sa ilalim pa din ng ilog. Lahat ng cell sa katawan ni Javier ay ngayon ay gumagana na bilang mana heart. Saad ni Messenger, nagliwanag ang ilalim ng ilog kung nasaan sila Lloyd. Pumalibot sa kanila ang liwanag na iyon na pakpak ng isang malaking ibon. Ang pakpak na iyon ay tila nakakabit sa likod ni Javier. Umahon siya mula sa ilog dala-dala ang katawan ng pagod at kapos sa hiningang si Lloyd. Nagulat sina Podong maging ang halimaw sa kanilang nasaksihan. Bigla na lamang lumitaw sa kanilang harapan ang dalawa. Bitbit ng parang tulog na si Javier sinapakapangit na si Lloyd. Kung ano ang inamo ng mukha ni Javier ay kabaliktaran naman ni Lloyd. Ano, hindi ko man lamang napansin ang kanyang pagdating rito. At bigla na lamang siyang lumitaw sa harapan ko, taka ang isip ng halimaw. Binitawan naman ni Javier si Lloyd at nahulog ito sa lupa. Napa-eject naman si Lloyd sa ginawa ni Javier na pagbitaw sa kanya. Mas lalong naging gwapo at makisig si Javier mula nang mahigop niya ang mana na mula sa ating bida.
Kung ikukumpara siya sa ating bida ay parang langaw lang si Lloyd sa kagwapuhan nito. Binunot ni Javier ang kanyang espada. Putol ito dahil sa nangyari kanina ngunit dahil sa mana ay nagawa pa din itong maging aura sword. Sa pagbunot niya ng kanyang espada ay nagulat ang halimaw. Hindi niya akalain na ito ay isang uri na ng pag-atake sa kanya ni Javier. Nagawang hiwain ni Javier ng madaming hiwa ang halimaw sa isang bunot lang ng espada niya. Nagkapira-piraso ang halimaw, at ang pira-pirasong buto nito ay isa-isang nalaglag sa lupa. Napatingin naman si Lloyd kay Javier. Javier, nagawa niya. Siya ang naging pinakamalakas na tao na sinasabi sa nobelang The Knight of Iron Blood. Ang Grandmaster, isip niya habang nakatingin pa din kay Javier. Javier, tawag niya rito. Napalingon naman ito sa kanya habang makikita sa kanilang harapan ang cube-cube at pira-pirasong buto ng halimaw. Ikaw na ang in charge sa cutting task simula ngayon. Seryosong saad niya. Salamat at nag-survive ka, isip niya. Napaismid naman si Javier sa narinig ngunit ngumiti din ito. Nasa likod mo lamang ako. Isip nito. Yumakap naman kaagad si Napodong kay Lloyd dahil sa tuwang ligtas ito. Sinalubong din naman sila ng yakap ni Lloyd. Yumuko si Lloyd nang makita ang reyna. Habang nakayuko ay nakatanggap siya ng notice. Ang bilang ng kapalaran na nailigtas mo o D P ay dalawampu't tatlong milyon limandaan at labintatlong libo apat na raan at apatnapu't dalawa. Saad ni Messenger at lalong nagulat si Lloyd nang bigla itong nadadagdagan at naging tatlumpu't isang milyon isandaan at apatnapu't limang libo pitundaan at walumput dalawa. Wow! Kung nabuhay ang zombie lizard na yon, pwede pala siyang makapatay ng mas higit pa sa sampung milyong katao, bulalas niya. Hindi. Ang bilang ng mga buhay na direktang maapektuhan ay mas mababa dyan. Sagot nito, bakit naman ako nakakuha ng mas mataas na puntos? Ano yan bonus? Tanong niya. Sa mga kasamang nailigtas mo, may isa doon na nakagawa ng malakas at matibay na negosyo. At ang mga trabahong nagawa mula sa negosyong iyon ay nailigtas ang mga tao mula sa kagutuman at kamatayan. At kapag ang bata sa pamilyang iyon ay lumaki na, sasagipin niya ang isang nalulunod na nahulog sa tubig. At ang taong iyon ay isang doktor. Gagawa siya ng napakagaling na gamot. Ang chain ng mga epekto mula sa pangyayaring ito ay kinokonsidera at idinagdag sa D P mo. Ang buhay na iniligtas mo ay hindi makakaapekto sa taong iyon lamang. Mahabang paliwanag nito, kung ang isang D P ay pwedeng maging isang libong ginto, magiging ako na ang pinakamasayang nilalang. Saad niya nang nakangisi. Kalimutan mo na, sagot naman ni Messenger. Master Lloyd. Tawag ni Javier sa kanya at siya naman ay napalingon rito. Bakit, tanong niya. Narinig ko na ang Bone Dragon ay hindi namatay. Sa aking palagay ay may dapat tayong gawin tungkol dito. Nag-uumpisa na itong gumalaw. Hahatiin ko pa ba ito? Tanong nito sa kanya.
Hindi, hindi, sagot niya. May natanggap na naman siyang notice na nakasaad dito na tumaas ang level ng kanyang undead domination. Naging level two na ito. Hayaan lang natin itong makarevive ng mabilis. Dagdag niya habang nakangisi. Ayon pa din sa notice na ang mga bagay na kayang i-dominate niya ay ang mga zombie monsters, mga multo at bone dragons. Meron akong maraming lugar na pwede ko itong gamitin sa mabuti. Ngiti niya na tila isa na namang demonyong kakaahon lang mula sa impyerno. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.